Hi guys! Dito pala tayo ngayon sa dagat dahil parang umaambon na. Pumunta ako dito sa dagat since malapit lang kami. Kasi maingay doon sa bahay. May gusto kong gawin pero hindi ko magawa-gawa dahil nga ang ingay. Hindi ako makakakonsentrate sa gusto kong gawin. So pagpunta ko dito sa dagat, marami din nagkaraoke. Hindi ko pa rin magagawa yung gusto kong gawin. So ito pala guys yung ano, uh, gusto ko lang sana na ipaalam sa inyo kung may nakakilala man sa akin dito sa bago kong channel na uh, sana <laughs> andito rin kayo sa isang channel ko. Dahil doon sa kabilang channel ko is nag-upload man naman ako doon, pero gusto ko itong channel na to ay personal kong gamit to, yung hindi halo-halo. Kasi doon kasi sa kabilang channel ko, halo-halo ang laman doon. Kulang na lang ng asukal at ice yun. Ah, pwede na yun kainin. So sobrang dami ng laman doon kung ano-ano na. So gusto ko itong channel na to, sana suportahan nyo ako dito. Dahil dito ko i-upload yung mga personal vlog ko, mga sa family ko, sa mga ginagawa ko. Ah, doon kasi ano eh, halo-halo mga reactions, tapos may mga violations siya. So gusto ko dito sa channel na to, nandito rin kayo at sana suportahan nyo ako <laughs> dito. Kasi ano eh, ah, itong channel kasi to, hindi pa to na-monetize. Then gusto ko na i-grow ko to. Ah, at yun nga, sana andito rin kayo sa isang channel ko. Dahil doon, ano na talaga, parang kung sa damit pa na ano yun, is madumi na. Kasi marami ng mantsa. Uh, kailangan ko nang gumawa ng isa na yung malinis. Kaya ito yung gagawin ko na malinis para ano, dito ako mag-upload ng mga personal namin na vlog. Soon, kung ano, sisipagin ako gagawa ng mga videos. So, ayan, nakikita niyo yung paligid ko. Oh, dagat yan. Ah, uh, ano ngayon? Low tide, kaya dito ako naggala-gala. So, gusto ko sana maligo. Kaya may dala akong cellphone. May dala akong plastic. Kaya, ewan ko lang kung uh, gustuhin ko maligo ngayon, doon maligo ako. Ayan, maraming maraming salamat pala guys. Sa kay ano, sa kay Hilton, shout out sa'yo. Kay Kaylee, kay sa bibi mo Kaylee. Sana mapanood mo to at shout out ko yung anak mo. Dahil yung mga ibang videos ko doon, di ko rin makakomment dahil naka-off comment naman yung mga uploads niya doon. So yan, maraming salamat. Kung narinig yung mga nagkakaraoke dyan, ewan ko lang kung hindi tayo masapo ni Lolo dyan sa nagkakaraoke. So yan, maraming maraming salamat at sana kita-kita tayo dito sa mga old friends ko. Pwede kayo mag-comment dito para malalaman ko kung nandito talaga kayo. So, thank you. Maraming salamat. Ulan. Bye!